Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Kalokohan yan.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Magaling kang kupal ka.
Kalokohan yan.
Ang galing, ang galing.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh.
Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Magaling kang kupal ka.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Talo! Sorry, sorry.
Wala kaming pakialam!
Kalokohan yan.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
What? Magaling kang kupal ka.
Wala kaming pakialam!
Tulohin mo, hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa. Kalokohan yan.
Talo! Sorry, sorry.
Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Kalokohan yan.
Magaling kang kupal ka.
Parang may naamoy ako hindi maganda. Wow! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
What? Magaling kang kupal ka.
Savage!